Yun, magandang araw mga ka-painters. Meron problema tayong gagawin mga ka-painters kasi yung hagdanan ng ginagawa namin bahay, kinalmot ng mga aso. Yan mga ka-painters, yan yung hagdan na yan. Ito sa baba, ano natin, tawag doon, gagawa natin ng paraan. Yan, liliha po natin siya mga ka-painters ng liha na three twenty para kahit paano numipis yung pagkakakalmot saka yung lalim ng kalmot ng aso. Yan mga ka-painters, nakikita nyo naman, todo liha tayo dyan mga ka-painters. Pagtapos natin maliha yung, ano, yung hagdanan, nag-stain na po tayo dyan mga ka-painters. Bali nilagyan lang natin ng konting arte, ng konting ng wood effect para matakpan yung mga nakalmot ng aso. Yan, gumamit po tayo dyan ng Boysen Mahogany Wood Stain saka ng Boysen Tinting Color na Burnt Umber mga ka-painters para matakpan natin at madaya natin yung mga kinalmutan ng aso. Yan. Tapos nyan, pagkatapos matuyo yung wood stain natin, mag-apply na tayo ng Boysen Sanding Sealer mga ka-painters. Yun. Okay na okay po yan. Dalawang mano po ng Boysen Sanding Sealer ang gagawin natin para makapag-apply na tayo ng top coat. Pag natuyo na ang ating sanding sealer, siguraduhin lang natin na maayos yung pagkakasealer natin para pag top coat tayo, okay na okay po mga ka-painters at walang magiging problema sa pagpipinish natin. Shout out pala kay, kay Lito Latagan na isang vlogger din na isang vlogger din na gumagawa ng mga content about painting works. Solid Davis user po siya mga ka-painters, kaya paki-follow F B page niya, Lito B. Latagan, at ang kanyang YouTube channel na Lito Latagan Vlog. Yan mga ka-painters, patapos na po tayo mag-sanding sealer at makikita na po natin yung pinaka-output niya bago tayo mag-final ng Hudson Polyurethane Floor Varnish. Yun, astig na astig mga ka-painters. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin, sa mga kapwa ko pintor, sa Pintados, Samahan ng Pintor at ang Samahan ng Talentadong Pintor. Yun o, mga ka-painters, patuyuin na lang natin ang ating sanding sealer. Yun, tuyo na po ang sanding sealer mga ka-painters. At ready na po tayo mag-apply ng ating top coat.
Sa mga top coat, sa mga hagdanan, kailangan ang gagamitin natin mga polyurethane type mga ka-painters para matibay at scratch free sa mga kalmot ng aso, sa kasapusa. Yung dati, yung dati kasing gumawa niyan mga ka-painters nito, hindi po polyurethane ang ginamit. Bali, clear gloss lang po yung ginamit, kaya gano'n na nangyari. Kaya puro kalmot at madaling magkaroon ng scratch. Kaya ngayon ang ginamit ko po rito mga ka-painters yung Hudson Polyurethane Floor Varnish para matibay na matibay at astig. Maraming salamat mga ka-painters.